One cafe latte for Dante!
Ma, I'm gay. I'm sorry. I'm sorry.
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 Sorry, I'm gay.
Sorry, I'm lesbian.
Sorry, I'm bi.
Sorry, bakla.
Sorry, I'm trans.
Sorry, I'm queer.
Sorry, I'm different.
Sorry. Mauna na ako.
Sir Dante!
No, I'm so sorry for staring. Ang ganda kasi ng lipstick mo. Where'd you find it?
Ay, sir. Ako po ang dapat mag-sorry. Nakalimutan ko po yung pastry niyo. Wait lang po ah.
Thank you. Kahit sino ka pa, I love you, nak.
Magandang araw po, Ginang Teresa. Maraming salamat po sa pagbibigay ng inyong oras para sa interview na ito. Ako po pala si Shaquil Meneses, estudyante mula sa National Teachers College.
Magandang araw din sa iyo, anak. Walang anuman, masaya akong makatulong sa inyong pag-aaral.
Maraming salamat po talaga. Kung okay lang po sa inyo, gusto ko po sanang malaman ang tungkol sa inyong karanasan bilang leader sa ating komunidad, lalo na pagdating sa usaping pantay-pantay ng kasarian.
Sige anak, ano ba ang gusto mong malaman?
Una po, maaari nyo bang ibahagi kung paano ninyo isinusulong ang pagkakaroon ng gender equality sa inyong mga organisasyon?
Ah, magandang tanong yan sa aming organisasyon. Nagsisikap kaming bigyan ng pantay na oportunidad ang lahat, anuman ang kanilang kasarian. Halimbawa, sa pamumuno, sinisiguro naming may balanse sa bilang ng kalalakihan at kababaihan. Bukod dito, regular kaming nagkakaroon ng mga seminar at workshop tungkol sa gender na sensitivity.
Wow! Ang galing naman po niyan! Bilang isang bading, natutuwa po ako sa ganitong mga inisyatibo. Nakakaranas po ba kayo ng mga hamon sa pagsusulong nito?
Oo naman anak, hindi madali ang nang gender noon at pakikipag-usap.
Tama po kayo. Bilang isang miyembro ng LGBTQIA+ community, ramdam ko rin po ang hirap na yan. Pero nakakatuwa pong malaman na may mga taong tulad nyo na patuloy na lumalaban. Speaking of protection naman po, paano nyo po pinoprotektahan ang kababaihan sa inyong organisasyon?
Magandang punto yan, anak. Una sa lahat, meron kaming strict policies laban sa anumang uri ng diskriminasyon at harassment. May sistema kami para sa pag-uulat ng mga insidente at sinisiguro naming may mabilis na at patas na aksyon para sa mga reklamo. Bukod dito, regular rin kaming nagbibigay ng mga training sa self-defense at awareness seminars tungkol sa karapatan ng kababaihan.
Grabe! Ang husay naman po ng mga programa nyo. Napaka-comprehensive. Curious lang po ako, paano nyo po naisasama ang mga miyembro ng LGBTQIA+ community sa inyong mga inisyatibo?
Mabuting tanong yan. Sa totoo lang, noon medyo limitado ang aming mga pag-unawa sa mga isyu ng LGBT. Pero sa tulong ng mga kabataang katulad mo, unti-unti kaming natututo. Ngayon, kasama na rin sa aming mga programa ang pagtugon sa mga pangailangan ng mga LGBTQ community. Halimbawa, may mga seminar kami tungkol sa pagtanggap at pagrespeto sa iba't ibang sexual orientation at gender identity.
Nakakataba po ng puso na marinig yan, Ginang Teresa. Bilang isang bading, napakahalaga po talaga na makita ang suporta mula sa mga leader na tulad nyo. May plano po ba kayong mga bagong programa para sa hinaharap?
Oo naman, anak, lagi kaming naghahanap ng mga paraan para mas mapabuti ang aming serbisyo sa komunidad. Sa ngayon, may plano kaming magtatag ng support group para sa mga kabataang LGBTQ at gusto rin naming palawakin ang aming legal assistance para sa mga biktima ng diskriminasyon. Kung gusto mo, maaari kang maging bahagi ng mga programang ito.
Naku po, napakaganda naman po ng mga planong yan. Siguradong malaking tulong yan sa aming komunidad. Maraming salamat po sa pagbabahagi ng inyong mga karanasan at plano. Huling tanong na lang po, ano ang mensahe nyo sa mga kabataang tulad ko na gustong maging bahagi ng pagbabago?
Sa mga kabataan, lalo na sa mga katulad mo na may malakas na paninindigan, huwag kayong matakot na ipaglaban ang inyong mga karapatan at ang karapatan ng iba. Maging boses kayo ng mga walang boses, mag-aral kayo ng mabuti. Unawain ninyo ang inyong komunidad at huwag kayong mahihiyang magbahagi ng inyong mga idea. Kayo ang mga pag-asa ng ating bayan. Kaya isabuhay ninyo ang pagkakapantay-pantay at respeto sa lahat.
So, maraming maraming salamat po, Ginang Teresa. Napakahalaga po ng mga salitang yan para sa akin at sa aking mga kasamahan. Siguradong magiging inspirasyon po kayo sa aming mga mag-aaral at sa aming mga adhikain sa buhay. Maraming salamat po ulit sa inyong oras.
Walang anuman, anak. Masaya akong makatulong. Kung may kailangan ka pa, huwag kang mag-atubiling lumapit sa akin. Ingat ka palagi.
Maraming salamat po. Ingat din po kayo palagi.
Salamat!